Hello, good morning mga kapaps. Uh, for today's video uh, mga kapaps ay magtatanggal, magbabawas po tayo ng side shot ng ating ampalaya ngayong February ten, uh, twenty twenty-four. So yung ating ampalaya mga kapaps ay twenty days na po ito. At saka mayroon na silang mga side shot. So tatanggalin ko na to itong mga side shot ng ating ampalaya mga kapaps para eh, mag-focus yung pagtutubo nito sa taas. So kunin natin tong kanyang mga side shot mga kapaps. So tara mga kapaps, samahan nyo ako. So yung ating sili mga kapaps, oh, ang tataba na yung sili ko na tanim mga kapaps. At may mga bunga na ito, maliliit pa. So tara mga kapaps, samahan nyo ako mga kapaps. Magtanggal po tayo ng side shot ng ating ampalaya. So ito lang. Ayan, side shot ng ating ampalaya mga kapaps. So kunin natin yung side shot na mga kapaps. Ayan. Para mag-focus yung laki doon sa taas. So kunin natin itong mga side shot nito. So ayan mga kapaps. Ayan. Magpo-pruning po tayo mga kapaps ng side shot ng ating ampalaya. Ay, so sorry.
So ito mga kapaps, so nakuha natin side shoot. Ayan, so hindi natin itatapon to mga kapaps kasi gulay pa po ito. Ulam pa po ito mamaya mga kapaps. Ayan. Tanggalin na natin tong kanyang side shoot para mag-focus yung kanyang paglaki pataas. Ayan, dito na tayo sa taas magpapatubo ng kanyang side shoot mga kapaps. So dito na tayo magpa-start ng pagpatubo ng side shoot, paakyat. So yung sa lahat na sa baba, kunin na natin to mga side shoot. Meron pa dito. Para mag-focus yung kanyang paglaki sa taas. So kunin natin itong mga side shoot sa gilid. Magpo-pruning ho tayo ng ating ampalaya mga kapaps. So ito yung nakuha kong side shoot mga kapaps. Ayan, so sayang ito itapon. So ulam pa ito. Sarap ito lagyan ng munggo mamaya mga kapaps. So lipat tayo dito sa kabilang plat. Hmm. Tanggal tayo ng side shoot ng ating ampalaya mga kapaps.
So ito pa, yung nakuha natin mga kapaps.
Yan, side shoot mga kapaps. So ito mga kapaps, tapos na tayo magtanggal ng side shoot ng ating ampalaya. So sarap nito gulayin. So ayan oh, mga kapaps. Ayan. So masarap po itong gulayin mga kapaps. Itong side shoot po ng ating ampalaya mga kapaps, so ang tataba. Ayan, so sarap gulayin ito. Tapos na tayo magtanggal ng side shoot mga kapaps. Ito po yan sa aking maliit na garden, sa aking maliit na farm ngayong February ten, twenty twenty-four. So mga kapaps, tapos na tayo magtanggal ng side shoot ng ating ampalaya. So hanggang dito na lang yung ating video mga kapaps. So magandang umaga po sa inyong lahat and God bless po. Uh, huwag kalimutan mag-like, follow and share sa ating uh, Facebook page, uh, Papa Dong Vlog, at sa aking YouTube channel, Dong T V Vlogger. So kahit wala pa tayong, wala pa po tayong sahod at hindi pa po tayo monetize, so go go lang mga kapaps. Post lang tayo ng post. So bye bye mga kapaps. God bless po. I love you. Bye bye.